Pebrero 7 at nandito po tayo sa Barangay San Bernardino sa tahanan po ni Kagawad Maria Nilda Pagarigan. At siya po ay kolektor ng Damayan ng OSCA. Magandang hapon na Kagawad.
Magandang hapon din po, sir.
Opo. Pwede po malaman kailan pa po kayo naging kolektor ng Damayan ng OSCA?
Since 2014 po.
2000.
Opo, humalili po ako kay Lourdes Vidal na taga-Tampak po, na siya pong nag-recruit sa mga taga rito po sa amin sa San Bernardino.
Ayun. So, umabot po ng gaano karami ang inyong kasapian?
May 35 po na members po.
Ayun. At nung bago ipag-utos na ihinto na ang paniningil, ilan ang member nyo?
Eh, naging 22 na lang po.
Naging 22 na lang.
Opo.
Meron po bang patay dito na hindi po nababayaran pa?
Opo, sir. No, isa lang po, si Jimmy Domingo po.
Ilan po? Isa lang naman. Opo.
Noon lang pong December 25 po siya namatay.
Yun lang naman po ang hindi nabayaran.
Opo, opo, sir.
Sa loob po ng ilang taong pag-iral ng Damayan ng OSCA dito, no?
Opo, sir. Opo, sir.
Opo. Ano po ba ang suhestyon nyo para sa halip na humina ay lumakas ang Damayan ng OSCA?
Ang sa akin lang po, sir, ha, eh, sana po mamonitor po nilang palagi at saka yun pong dapat pag may namatay, may kapalit din po.
May kapalit doon sa mga namamatay na kasapi.
Para membro na namatay. Opo, sir.
Meron po ba kayong paraan para lagit-lagi ay may kapalit sa mga namamatay na kasapi?
Eh, kwan po naman, sir, basta yung maganda pong approach doon sa mga members po. Siyempre, pag nalaman po nila na maganda po yung pagbigay po nila doon sa opisina, eh, siyempre po, eh, maengganyo din po sila na, opo, na, opo, opo, sir.
Maengganyo po na merong papalit doon sa namatay. Ano po itong mga papalit? Ito po ba yung beneficiary o kaanak na namatay?
Opo, kaanak po, anak o kaya asawa.
Oh.
Karamihan po yung mga nahuli po ko pong members, eh, kapalit na po.
So bukod po doon, ano yung sinasabi niyong monitoring? Paano sa monitoring? Ano yung monitor?
Siyempre po doon sa pamunuan po, sir, eh, i-monitor po nila kung mayroon na nga bang kapalit yung bawat namatay na membro sa iba't ibang barangay po, sir.
Ayun, i-monitor din yung bilang ng kasapi na napapanatiling may kapalit sa mga namamatay.
Opo, sir. Ganun ka. Opo.
At bagkus dapat dumami pa.
Opo, sir.
Okay. Maraming salamat po, Kagawad.
Opo, sir. Marami din pong salamat, sir.